Naging usap-usapan sa mundo ng showbiz ang balitang sina Willie Revillame at Sugar Mercado ay nagkaroon ng relasyon sa loob ng 7 taon. Ang dalawa ay nagkasama sa hindi na umere na variety show na Wowowin, kung saan ang kanilang pagiging magka-close ay nagbigay daan sa mga chismis tungkol sa kanilang koneksyon. Noong 2020, nilinaw ni Sugar sa isang panayam na walang romantic na relasyon sa pagitan nila ni Willie. Binanggit niya na para siyang ama at kuya sa lahat ng mga kasamahan sa show. Sa kabila ng kanilang pagiging malapit, pinanatili nilang walang romantic na aspeto ang kanilang samahan. Kamakailan, sa isang episode ng Showbiz Now Na, isang YouTube talk show na pinangunahan ni Cristy Fermin kasama sina Romel Chika at Wendell Alvarez, tinalakay nila ang isang viral na video na ibinahagi ni Sugar sa kanyang Instagram story. Sa video, makikita si Sugar na nakikipag-argumento sa isang babae na hindi nakilala. Nagtatampisaw sa sigawan, sinasabi ni Sugar sa babaeng ito na umalis. Sa isang bahagi ng video, nabanggit ng babae na nasa labas ng bahay ni Sugar, ni Katiting, "Wala akong pag-ibig kay Willie." Ayon kay Cristy, tinutukoy ng babae si Willie Revillame. Ipinahayag ng veteran showbiz insider na sinasabi ng babae na hindi totoo ang mga akusasyon ni Sugar laban sa kanya. Ayon kay Cristy, ang babae ay si Rhea, na dati nang nakatrabaho ni Willie noong ang kanyang show ay nasa GMA. Gayunpaman, nilinaw ni Cristy na walang relasyon si Willie sa babae. Dagdag pa niya, maaaring nagtatanong ang mga tao kung bakit nasasangkot ang pangalan ni Willie sa ganitong issue. Nagbigay diin si Cristy sa kanyang pananaw, na tila pinipilit ni Willie at Sugar na itanggi ang kanilang relasyon kahit na mahigit 7 taon na silang magkasama. "Bakit ba sila nagkakaila, 7 taon na, bakit hindi nila maamin na magkarelasyon naman sila talaga?" tanong niya. Bilang isang malapit na kaibigan ni Willie Revillame, isinulong ni Cristy na nakita niya ang koneksyon ng veteran host at ni Sugar Mercado. Sa kabila ng mga pahayag at pagdududa, nananatiling tahimik ang dalawa tungkol sa tunay na estado ng kanilang relasyon. Ang isyu na ito ay hindi lamang tumutukoy sa kanilang personal na buhay kundi pati na rin sa epekto nito sa kanilang mga karera sa showbiz. Sa mundo ng entertainment, ang mga ganitong balita ay may malaking epekto, hindi lamang sa mga tao kundi pati na rin sa kanilang mga tagahanga at taga-subaybay. Bilang resulta, marami ang naghihintay ng mga bagong pahayag mula kay Willie at Sugar. Habang ang mga chismis ay patuloy na lumalabas, ang mga tao ay tila mas interesado sa tunay na kwento sa likod ng kanilang samahan. Sa isang industriya kung saan ang reputasyon at imahe ay napakahalaga, ang mga pahayag ng mga celebrity ay dapat na maging maingat.
Ang kwento ng relasyon ni Willie at Sugar ay patuloy na magiging paksa ng usapan, ngunit sa ngayon, ang kanilang mga pahayag at ang mga reaksyon ng kanilang mga taga-suporta ay nananatiling mahalaga. Sa huli, ang kanilang desisyon kung paano nila haharapin ang sitwasyong ito ay magbibigay ng liwanag sa mga tanong ng publiko. Sa kabila ng lahat, ang mga tao ay palaging magiging mausisa tungkol sa mga relasyon sa likod ng mga entablado at kamera. Ano ang sa inyo sa balitang ito?